Hello guys, ayan ang ating isdang iihawin. At nakaready ng aking mga lamas-lamas na ilalagay natin sa loob ng isda. May pangpaasim na ito. Ayan, sibuyas, luya, kamatis. Ayan, lagyan natin ng soy sauce. Ayan. Para masarap. Masarap ang ating Bisaya pa, sinugba. Yan. Sinugbang isda. Ayan. Ayan na guys. Ngayon, lagay, lagyan natin dito. May tubig ba? Hmm, parang masarap to guys. Mm. Lagyan natin. Ay, parang, ano? Kulang yata yan sa sa asin. Hindi ko pala yan na ano. Ito na nga lang. Dito na lang yan. Scatter ko na lang siya. Asin-asin. Walang asin-asin pala ito. Ayan. Buhusan natin ng konting asin dyan. Ayan, dami na. Ayan mo na yan. Mm. Ayan, guys. Ganyan tayong mag-ihaw. First time ko lang itong mag-ihaw ng isda, guys. Ayan. Kung anong resulta nito, mamaya sas pakita ko sa inyo ang resulta. Masarap ang resulta. Hmm. Masarap to. Parang masarap siya. Balit, eh balit. Ibalot natin siya sa, sa foil. Diba guys? Ayan, maganda. Hindi, ano, masunog. Hmm. Yan. Okay na yan. Hmm, sarap. Parang masarap. Hindi pa nga naluto. Parang masarap na tingnan. Ngayon, kuha tayo ng foil. Hmm, ayan na guys. Balot-balot na natin sa foil. Ayan.
Ayan na. Parang masarap to. Ayan na. Ayan mo na yung dulong makita. Basta ang importante yung laman. Di ba, guys? Mm. Yummy to. Okay. Tapos na. Lulutuin na lang natin yan mamaya. Okay, guys. Thank you for watching. Bye-bye.